Ano connection niyo ni Senator Jinggoy Estrada?
Wala po, Your Honor. Hindi ko po siya kaibigan o hindi po ako nakakalapit sa kanya, hindi po ako nakakapunta po sa kanya, Your Honor.
Wala po kayong pagkakaibigan sa mga Estrada.
Wala po, Your Honor.
So, hindi ba kayo magkakasama sa isang sindikato?
Hindi po, Your Honor. Wala po.
Magkasama kayo sa Maynila, magkasama kayo sa DPWH. Tapos tinatanggi mo ngayon na wala kayong connection kay Jinggoy Estrada, Senador Jinggoy Estrada. Paano naman nangyari? Tingin niyo maniniwala yung mga taong bayan? Sino bang mayor noon? Tatay niya, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Tingin mo naniniwala kami sa mga ganyang mga pagsasalita na yan?
Engineer Alcantara, tama ba yung pagkakaintindi ko kanina? Sinasabi mo na hindi ka nagbibigay kay Senator Joel Villanueva? Mr. Chair, habang sila po ay nagko-consult, meron lang po akong isang ika-clarify. Isang tanong lang po kay Engineer Alcantara.
Okay. Okay, please proceed.
Engineer Alcantara, tama ba yung pagkakaintindi ko kanina? Sinasabi mo na hindi ka nagbibigay kay Senator Joel Villanueva? May sinabi ka bang gano'n kanina?
Opo, wala po akong dinideliver. Yun po kasi ang pagkakasabi ni Bryce.
Kaya nga, wala kang dinideliver kay Senator Jinggoy.
Yes po. Wala po, Your Honor.
So, tinatanggi mo yun sa dalawa.
Yes po, Your Honor.
So, tama yung pagkakarinig ko kanina na sinabi mo?
Yes po, Your Honor.
Yun lang.
Pero ano connection niyo ni Senator Jinggoy Estrada?
Wala po, Your Honor. Hindi ko po siya kaibigan o hindi po ako nakakalapit sa kanya, hindi po ako nakakapunta po sa kanya, Your Honor.
Wala po kayong pagkakaibigan sa mga Estrada.
Wala po, Your Honor. Maliban po, ako yung naging empleyado lang po sa City Hall, pero trabaho lang po, Your Honor.
Yun na nga.
Trabaho lang po.
Sino mga kasama doon?
Yung city engineer po,
Para malinaw, naging city engineer po kayo sa Maynila, tama po ba?
division chief lang po ako, hepe lang po ako, Your Honor.
Sino yung city engineer nun?
City Engineer Roberto Bernardo po.
Yan yung undersecretary na binabanggit po ng lahat ng mga tao rito, hindi ba?
Yes, Your Honor.
So, hindi ba kayo magkakasama sa isang sindikato?
Hindi po, Your Honor. Wala po.
Magkasama kayo sa Maynila, magkasama kayo sa DPWH. Tapos tinatanggi mo ngayon na wala kayong connection kay Jinggoy Estrada, Senador Jinggoy Estrada. Paano naman nangyari? Tingin niyo maniniwala yung mga taong bayan?
Wala po akong personal na connection po kay Senator Jinggoy, Your Honor.
Ibig mo sabihin, nung panahon na yon, sino bang mayor noon? Tatay niya, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Tingin mo naniniwala kami sa mga ganyang mga pagsasalita na yan?
Your Honor, kami pong mga division chief po ay wala po kaming direct access kay Mayor Era po noong mga panahon po na yun, Your Honor.
Pero ang malinaw, magkasama kayo ni Engineer Bernardo sa City Hall.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Magkasama rin kayo sa DPWH ni Undersecretary Bernardo.
Yes, Your Honor.
Tama po ba?
Opo.
Maraming salamat. Okay.
Yes, Engineer Bryce, please. Before going back to Mr. Discaya.
Thank you, Your Honor. To add up lang po, kung hindi po sila magkakilala, there was a time nag-birthday po si Senator Jinggoy sa Soler. Umattend po siya. Kung hindi po sila magkakilala, Your Honor.
Oh,
Just additional info lang.
Engineer Alcantara, hindi pala kayo magkakilala. Bakit ka naman nagpunta sa Soler? Parang mahirap maimbitahan sa Soler, di ba?
Mr. Chair, I'd like to remind our guest, especially Engineer Alcantara, to answer as honestly as possible all the questions because you're under oath and you don't want to tempt these members to cite you in contempt. Just a reminder.
No, it's okay, it's okay. Thank you, thank you for the reminder. DE Alcantara, please.
Your Honor, napunta lang po ako ng birthday. Sinasama lang po ako ng ibang mga hepe po doon po sa City Hall po, Your Honor.
Maraming salamat po. We can go back to Mr. Discaya. I think, ay, tapos na po ba kayo mag-confer with the lawyer, Mr. Discaya? Before giving it to Senator De Lima, I think it's very important to provide the context as to the question. No? Alam po ninyo, Mr. Discaya, dalawa po yung mahalagang butas eh, sa testimonya kahapon. Una, ang daming mga kongresistang binanggit. Di ba? Pero okay, di sige. Nakaupo, hindi na nakaupo. Pero nakakapagtaka na malaki kayong kontratista sa panahon ng gobyerno ni President Noynoy Aquino, isa sa pinakamalaking kontratista sa panahon ni Pangulong Duterte, isa sa mga pinakamalaking kontratista, actually pinakamalaking flood control. Pag pinagsama-sama po lahat ng kumpanya ninyo, sa ilalim po ng gobyernong ito, pero walang kahit isang senador sa inyo pong sinumpaang salaysay. Yun po yung una. Pangalawa, sabi po ninyo kahapon, walang ledger kayong hawak sa listahan bago 2022. Wala hong naniniwala sa'yo kasi ang yabang nyo nga ho, as far back as the Aquino administration, andun kayo sa top contractors po. Ibig sabihin, hindi ho maniniwala yung tao na the same modus operandi that you have been doing, that you had stated in that affidavit, is not being implemented in the previous Duterte administration and in the previous Aquino administration. Wala hong maniniwala na ang listahan niyo po ng mga pangalan ay hanggang 2022 lang. So my question to you, and maybe this is the question of Congresswoman De Lima, ano pa po, sino pa ho yung mga pangalan na dapat pong malaman ng bayan?
Your Honor, ang ibig ko po sabihin dito, ilan sa kanila ay sina. Kasi po, Your Honor, ang ibig po sabihin dito, hindi ko naman po lahat literal silang binigyan. For example po, si Kong Roman Romulo po ng Pasig, hindi ko naman po talaga siya personal na inabot sa kanya yung pera. Kundi, sa tao po ni D. Aris, kaya mapapansin niyo po, ilan sa kanila ay sina. Kasi yung iba po dito, personal ko pong inabot sa kanila o binigay. Pero yung iba naman po dito, mga tao lang po nila ang kumuha.
Okay na yun, wag na ho natin guluhin yung tanong. Ang tanong, sino pa yung mga tao na dapat hong pangalanan dito na hindi po pinapangalanan? Wag na tayo magdebate sa grammar ho ng Filipino. Naintindihan ho namin yung gusto nyo pong puntahan. Ang tanong, meron pa bang dagdag na kongresista na kasama sa payoffs? Meron pa bang mga senador na kasama dapat sa mga payoffs po ng Discaya linked firms?
Your Honor, wala na po.
Okay. Congresswoman De Lima, please proceed.
Mr. Chair, hindi po ako naniniwala. Gusto ko muna pong tanungin, meron ho bang nag-assist sa inyo nung ito ay prinisenta sa Senado?
Your Honor, wala po talaga dahil ako po talaga ang nagsulat nito based on my personal knowledge po talaga at experience.
At ito ay sinumite niyo sa komite.
Oh, yes po, Your Honor.
Walang ibang kumausap sa inyo bago ito sinumite. Doon sa Blue Ribbon, sa Blue Ribbon Committee.
Wala po talaga, Your Honor, wala po.
Ang pinagtataka ko lang po, kanina nadinig ho natin lahat, you were asking for an executive session. And you said something like, kasi natatakot ako para sa pamilya ko. And perhaps we can check it from the records, from the TSNs, the exact words or the exact sentences na sinabi niyo when you were requesting for executive session. Do not tell me now na yung pag-request nyo ng executive session ay wala lang. Wala kang ibang importanteng sasabihin. Wala kang ibang pangalan ng babanggitin. Why in the first place did you request for executive session? If there's nothing that you would want further to be added in your sinumpaang salaysay.
Your Honor, pasensya na po kayo. Hindi ko lang po masyadong naintindihan dahil kinakabahan po ako kanina sa mga tanong po ninyo. Pero ngayon po, medyo nung nagabayan po ako ng abogado ko, ay naintindihan ko po yung ano po, yung tanong.
Pero klaro, humingi kayo ng executive session. Klaro na sinabi nyo, natatakot ka.
Totoo po.
Kanino? Kanino ka natatakot?
Your Honor, natatakot po ako sa kaligtasan po ng pamilya namin dito po sa mga taong napangalanan po namin.
So bakit kailangan mo ng executive session na napangalanan mo na dito kung wala ka pang ibang idadagdag na importante at lalo na mga pangalan?
Your Honor, pasensya na po kayo. Hindi ko lang po masyadong naintindihan kanina yung talagang paikot ng tanong. Dito po ako naguluhan sa ilan sa kanila ay sina.
Pero kayo mismo ang nagsabi executive session. Sinong nag-advise sa inyo na humingi kayo ng executive session?
Your Honor, pasensya na po kayo. Hindi ako masyadong magaling sa legal. Kadalasan lang po, pag nanonood lang po ako.
Sino po ang nagsabi sa inyo na humingi muna kayo ng executive session? It could not be your own idea. Kasi nga sabi mo, hindi mo naman naiintindihan.
Wala po, Your Honor. Minsan naririnig ko lang po sa ibang mga napapanood ko sa YouTube, yung mga ganong klase ng ano po, mga sagot.
Naiintindihan mo kung anong ibig sabihin ng executive session? Kasi kung hindi mo naiintindihan yon, bakit mo babanggitin yon?
Your Honor, pasensya na po kayo sa kanina na isagot ko. Pero ang sagot ko po ay ito na po lahat.
Paano mo pinili yung mga pangalan na ito?
Ano?
Selected names mentioned and listed in your sworn statement. Paano nyo po pinili yung mga pangalan na ito?
Ito po yung mga pangalan na ito ay ito po yung mga nakilala ko po at yung mga tao po nila na humingi.
Sa paragraph 19, before paragraph 20, where you enumerated 17 or so members of the House of Representatives, sinabi niyo po dito, ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw kung kailan nila ito natanggap. So meron kayong documentary evidence.
Yes, Your Honor, meron po.
Kung i-require namin na i-produce yung documentary evidence na yon, ledger and karampatang voucher. Ang makikita lang ba ho namin ay yung mga pangalan na nakalagay dito, 17 members of the House of Representatives.
Your Honor, yes, mailalagay po dito. Pero yung iba po dito kasi ang tumanggap, kaya mapapansin nyo, ilan sa kanila, ibig sabihin hindi sila lahat. Ilan sa kanila kasi po is yung mga tao lang po nila ang tumanggap.
Hindi pa rin po ako satisfied tungkol sa bakit kayo in the first place humingi ng executive session. If you don't answer it properly, you'll be nearing a citation for contempt.
Your Honor, hindi ko po masyadong naintindihan yung ano po, yung tanong po kanina kasi kinakabahan po ako.
Because it's a very relevant question, but you refuse to answer by just saying that, na kinakabahan kayo. But it could not have just popped up from nowhere. Yung tungkol sa executive session. Kung hindi po pinag-usapan nyo na po ito ng inyong lawyer at kung sino man na humingi ka muna ng executive session para masabi mo yung buong katotohanan. And your oath now is the whole truth.
Your Honor, pasensya na po kayo. Pero ito po ang nakasulat na po ito na po lahat yun.
Mr. Chair. Mr. Chair.
Congressman San Fernando, please.